Akala ng marami, hindi namin kayang mamuno.
Ang pagkakapantay-pantay ng kasarian ay isang pangunahing karapatang pantao na mahalaga para sa paglikha ng mga napapanatiling lipunan. Binibigyan nito ng kapangyarihan ang mga indibidwal, pinalalakas ang pagbabago at hinihimok ang paglago ng ekonomiya sa pamamagitan ng pagkasira sa mga hadlang ng diskriminasyon.
Tingin kasi nila, mas mahina ang mga babae kaysa sa mga lalaki.
Mas lamang talaga yung pagtingin sa mga lalaki sa most views ng mga Pilipino po. Minsan sa trabaho, sa kahit sa larangan ng sports, ganun po.
Oh, pre, ba't ka umiiyak? Ginagawa mo, cool. Iiyak mo yun, lalaki ka. Hindi ka dapat umiiyak.
Dapat matapang ka.
Hindi porket lalaki ako, hindi na ako pwedeng umiyak.
Bading ka ba?
Ay guys, ano nga palang course kukunin niyo?
Magna-nursing ako.
Ako psych.
Ako mag-criminology ako.
Ako din magki-criminology.
Hindi ba panlalaki lang yung course na yun?
Uy, pwede bang babae din ah? Magki-cream ka talaga? Ang init mo kaya?
Di bagay sa'yo yun.
Mainit dun. Kakayanin mo kaya?
Uy, kaya rin naman gawin ng mga babae yun ah. Bakit naman paano mag-sweeter?
Hindi ko nga alam eh. Box may powder ka dyan.
Ay, oo, meron. Wait. Ito.
Blush.
Wala eh. Yan lang.
Anong ginagawa mo? Tignan mo pre, yung kalalaki tapos nagme-makeup.
Di bagay sa kanya. Hindi siya mukhang tita, mukhang tito.
Kahit mag-makeup ka, lalaki ka pa rin.
Sa iyong karanasan sa paaralan, nakaranas ka na ba ng hindi pantay na pagtrato dahil sa iyong kasarian o oryentasyong sexual? Kung oo, maaari mo bang ibahagi sa amin?
Ah, opo. May groupings po kami noon at dalawa lang po kami na babae sa group. Maganda ang naging suggestion namin, ngunit hindi po kami napakinggan. At sumunod na lamang kami sa kung anong gusto nila.
Sa palagay mo, pantay ba ang oportunidad para sa mga babae, lalaki at LGBTQIA+?
Hindi po. Madalas po ay sinasabi ng mga tao na ang mga lalaki ay siyang dapat magtrabaho at mag-provide sa pamilya. At ang mga babae ay dapat ay nasa bahay lang at nag-aalaga ng pamilya. Habang ang mga LGBTQIA+ ay tinitignan na parang salot at hindi nararapat para sa lipunan.
Nakaranas ka na ba ng panlalait, pang-aasar o pang-aapi dahil sa iyong kasarian o oryentasyong sexual? Kung oo, ano ang nangyari?
Opo, nakaranas na po ako dahil sa mga lalaking mataas ang tingin sa sarili na akala nila ay sila ang nasa tuktok ng mundo, bumaba ang aking kumpiyansa ko sa aking sarili. Nakakapanghina na mababa ang tingin sa akin porket babae lang ako at hindi ko kaya ang mga bagay na ginagawa nila. Na sa tingin nila sa akin ay mahina at walang kakayahan.
Ano ang iyong mga karanasan sa mga inaasahan ng lipunan sa mga babae, lalaki at LGBTQIA+ sa paaralan? May mga bagay bang na-pressure kang gawin o hindi gawin dahil sa iyong kasarian o oryentasyong sexual?
Meron po. Naranasan ko pong hindi isali or tanggalin sa grupo dahil isa po akong LGBTQAI+. Hindi po ako masyadong nakakapag-excel sa room kasi feel ko po hindi ako tanggap ng aking mga kamag-aral. Tapos nahihiya po akong ipakita sa kanila ang tunay na ako.
Ano sa palagay mo ang mga paraan para mapabuti ang gender equality sa ating paaralan?
Siguro po acceptance po. Kailangan natin tanggapin na ang bawat isa ay may kanya-kanyang kasarian at nararapat para sa kanila.
Sa palagay mo, pantay ba ang oportunidad para sa mga babae, lalaki at LGBTQIA+?
Sa palagay ko po hindi. Kasi every time po na may mag-a-apply ng trabaho, mas pinipili po nilang kunin yung mga lalaki kasi iniisip nila mas madaling nagagawa ng lalaki kaysa sa mga babae.
Ang kasarian ko ba ang tumutukoy sa aking pagkatao?
Sa kung ano ang dapat kong gawin.
Kailangan mo maging ganito, ganyan.
Ganito dapat ang gawin mo at hindi ganyan.
Saan ako lulugar? I am a boy.
I am a girl.
I am a gay.
Lalaki ako. May damdamin at nasasaktan din ako. Kaya kong umiyak at masaktan ng todo, at maging mahina sa harap ng mga tao.
Babae ako. Kaya kong maging matapang, malakas, at higitan ang kakayahan ko. Kaya kong maging engineer, architect, lawyer, businesswoman, doctor, o kahit ano pa man na maging gusto ko o gusto ko mang gawin.
Kung sa babae ako, pwede ako magtuos, gumamit ng mga bagay pambabae at maging masaya ako.
Pantay.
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 Ang gender equality ay nararapat na maipatupad at lumaganap hindi lamang sa bansa, kundi sa buong mundo. Ito ay simbolo ng pagtanggap, pagrespeto at pagmamahal sa kapwa anupaman ang kasarian nitong taglay. Pantay-pantay at walang labis, walang kulang.